Mga bok, good afternoon. Pakita ko lang sa inyo yung nangyari dito sa customer natin. Si Sir, from ano pa to, Taguig. May pinuntahan lang din siya dito sa Lagro. Ngayon, nagpagas siya. Saan ka nagpagas, sir?
Dito ko paglabas pa ano.
Regalado.
Oo, yung dito na.
Nagpagasolina siya dyan sa may Regalado. Pag andar niya daw, nangamoy gasolina. Ngayon, pag hinto niya, nakita niya, tumatagas yung tangke niya ng gasolina. Akala nga daw niya, butas yung tangke. Sabi ko, sir, anong huling pinagawa mo bago magtagas to? Nagpa-PMS daw siya. Ngayon, pagbukas namin, ito na. Nagpapalit pala si sir ng fuel filter. Hindi pa original Honda yung kinabit. O di syempre, pati yung mga o-ring, hindi din original. Pagbukas namin, nakaangat kagad yung fuel pump. Hindi nakapit. Yan yung mga ano niya, oh. Yung o-ring, ito, lobo na. Ayan, oh, lobo na. Ito yung ano, original na o-ring, oh. Tignan mo sa kanya, oh. Makikita nyo, ang laki. Ito yung original, ang liit lang, oh. Kaya yung itong sa kanya, nababad na sa gasolina, lumobo na, hindi niya na kayang pigilan yung gasolina lumabas. Kaya nga magpapalit tayo ng original na Honda na o-ring, fuel pump o-ring. Yan yung code mga bok, screenshot nyo na lang kung gusto nyo makabili ng original. Ang original kasi na fuel filter, hindi naman kulay blue. Ito yan, parang kulay pink yan mga bok sa original, ayun, oh. Yan yung mga original natin, oh. Ayan. Yung kay sir, ano yan? Kulay blue. Ano bang brand yan? Nakalimutan ko na. Nakakita na ako ng ganyan, sir, eh. Wala lang ako niyan, eh. Sa fuel filter kasi, puro original na lang yung tinda natin. Mapa-Yamaha, mapa Honda, original lang. Mabawasan lang ni Glenn ng gasolina para hindi mahirapan mamaya maglagay ng fuel pump. Pakita ko sa inyo yung diskarte mga bok, paglalagay ng fuel pump para hindi mag-leak yung gasolina. Mamaya pakita namin sa inyo ni Glenn. May diskarte kami dyan.
Meanwhile,
Bok, nilagay na ni Glenn yung bagong o-ring. Makikita nyo, fit na fit yan mga bok. Ayan, oh. Yung kanina kasi lobo na. Yan. Lalagyan lang ni Glenn ng konting grasa. Para mamaya pag pinasok namin, smooth na smooth na yan. Ayan mga bok. Nilalagyan ni Glenn ng konting grasa lang. Para smooth. Yan. Pakita ko sa inyo mamaya mga bok. Sasabay. Dalawa kami magkakabit niyan. Para meron silang idea. Kailangan kasi dyan dalawa. Sabay yan eh. Kaya mga bok, kinakabit na ni Glenn. Tapos mamaya pag ilalapat na, ano na yan, tutulungan ko na siya. Kasi dapat sabay. Apat na kanto. Sabay-sabay na merong tutulak. Yan. Na. Patay mo.
Yan mga bok, sabay kami magpupush ni Glenn bilang ka Glenn. Game. 1, 2, 3. Ayun na, naramdaman ko na. Ikaw, naramdaman mo? Sige. Yan. Mo ah. Teka lang, Glenn.
Nakaraan eh. Ganyan din. Dinala namin nila sa ibang shop. Nila.
Sige.
Wala kami sa
Sige, ito.
Ano, wala talaga yun. Wala silang magawa.
Naramdaman mo, Glenn? Ako, naramdaman ko na rin.
Wala, hindi na naman ano, hanap pala ng ibang shop na may isang tanggal talaga niya. Ito ka.
Sige.
Ay, gwardiya.
O, pahinan. Yan mga bok, ganun yung diskarte. Dapat sabay na may pwersa. Apat na kanto. Tapos mararamdaman nyo yun na parang may sushoot. Talagang kailangan maramdaman nyo yun na parang may sushoot dyan eh. Pag di nyo naramdaman yun, wag nyo, kumbaga wag nyo titigilan. Kasi talagang maglilikulit yun. Yan mga bok. Balik na lang natin yung mga kaha.
The next day.
Yan mga bok, pinandar natin yung motor. Wala nang leak mga bok. All goods na. Kaya ingat-ingat sa pagpapalit ng fuel filter mga bok. Swerte sir, walang spark na kumakawala sa spark plug niya. Kung meron yun, sunog yung motor niya. Kaya ingat-ingat tayo mga bok.